Presyo ng itlog bumaba sa mahinang demand. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Bumaba ang farm gate price ng maliliit na itlog ng hanggang four pesos kada piraso yan, dulot ng pagbaba ng demand nito. Ito'y sa kabila ng sobra-sobrang supply ng itlog. Ayon sa Philippine Egg Board Association, ang kasalukuyang farm gate price ng medium egg ay five hanggang six pesos. Samantalang four hanggang five pesos naman sa small size, ngunit depende sa lugar ng farm. Batay sa price monitoring ng Department of Agriculture sa ilang pamilihan sa Metro Manila, ang retail prices ng medium-sized eggs ay pumapalo sa six pesos and eighty centavos hanggang eight pesos fifty centavos. Nabatid naman na sa wholesalers ng itlog, twenty pesos ang bawas sa presyo ng bawat tray. Samantalang ang medium-sized eggs ay nabebenta ngayon ng one hundred sixty pesos per tray, habang one hundred eighty pesos naman ang large size at two hundred ten pesos per tray naman sa extra large. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.